Ah, April, saka ano, Ira. Pumuna kayo. Yan.
Yun o. Uy, ako muna, nauna ako.
Okay. Bale, hinahamon ko kayo sa eating challenge. So, papanood nyo ba yan? Ah, <laughs> kakasama kayo? Kumakain kayo ng Jollibee?
Yes.
Ah, kumakain kayo ng Jollibee. Yan.
Siyempre, kahit ako.
<laughs> Yan. Buksan nyo, buksan nyo, buksan nyo.
Nabanguhan si Chris. Aray ko.
Ala, naglalaway na ako.
Yan, okay. Ah. Wait lang ha, wait lang ha. Bale, nakikita nyo yan, yung Jolly Spaghetti. Uubusin nyo yan within three minutes. Kaya o kaya?
Kakayanin.
Kakayanin? Mananalo kayo two thousand, no? two thousand, kaya?
Kaya rin.
Okay. Pero, pag hindi nyo naubos, merong consolation prize mamaya, okay? Ah. Ready na? Ready na? Okay, ready na?
Ako din, ready na.
In three, two, one, go! Hmm, pwedeng haluin nyo muna, haluin nyo muna.
Uy, baka kayo maarte dyan.
Haluin nyo muna, haluin nyo muna.
Laki na nakuha.
Yan, sige, layan nyo tayo.
Grabe.
Huwag kayo maarte.
Gago, nagutom ako bigla.
Pakita nyo kung sino kayo.
Sarap. Gogi be.
Kunyari nasa bahay kayo. Kunin mo na yung garapon.
Kain na. Ganun ni Kain na.
Okay na muna yan.
Eh, yan, kain, dali.
Kain.
Hindi naman siya ganun kainit eh. Medyo lumamig-lamig na yan, kaya kaya na yan.
Kung ako yan.
Bakbak!
Laman oh.
Uy, tubig! Asan ang tubig?
Nagkatubig sa ano ah.
Ah, may tubig pala, tubig.
Tubig!
Ay, tubig, tubig!
Tubig! Kailangan ng tubig.
Kailangan yung tubig, oh.
Kailangan tubig.
Uy, support, tubig! Uy, ano mga boys?
Ayan,
Mga hindi talaga gentleman dito.
Nanonood ako eh. Sarap oh.
Thank you po. Thank you din. May konti na lang agad.
Oh, forty-nine, fifty seconds na, fifty seconds. Go! two minutes lang yan, two minutes. Ah, two minutes, three minutes. <laughs> Oh, one minute na.
Kaya
For the two thousand, for the two thousand.
Ang sarap kumain.
Sarap talaga kumain, Jollibee.
Oo,
Kunin niyo yan.
Ay.
yung pinasahan niya, oh.
Oo, kala nyo kung sino kayo.
Tapos yung pinasahan niya, kinamay.
Yes, kaya nyo na. Yung
Oh, naka, hindi, hindi pa nangangalahati. <laughs> Ay, tubig, may tubig.
Nice one!
May tubig, ah, may tubig, yan.
Alam na.
Inom kayo pag na ano.
Pag manual.
Tayo mahiya.
Huwag mahihiya.
Kita ka na Hindi ako, hindi ako.
Hindi ako alam.
Kita ka na.
Yung Sa'yo pala meron.
Oh. one minute and fifty-two seconds. Meron pa kayo one minute. Oh, ang bilis. Nangangalahati na. Ah, wala pa pala. <laughs>
Kung ako yan!
Ay, ay.
Ako yan. Call a friend.
Call a friend.
Hello friend, dito kami
Wala friend.
<laughs> Nam
magpinsan.
Dito lang kami magpinsan.
namiss, namiss mo ba yan, Chris? Call a friend.
Namiss namin yan eh.
Hindi.
Gusto niya solo, ano naman.
Go, go, go.
Kaya ko na to ng solo. Happy birthday ko.
Kahit ako.
Sarap nung sa ano, sarap.
Hilig mo kasi, mahilig ko kasi doon.
Last thirty seconds. <laughs> Suko. Suko ba? Hindi.
Hindi, hindi susuko yan.
<laughs> Okay, go, go, go.
Nandito naman ako.
Bibigyan natin ng extension yan. Pag ano.
Extension.
Kung ako yung extension.
<laughs>
<laughs>
Extension
Kuha na ako.
Extension?
ng ano.
Sige.
Kuha na ako sa taas.
Asa, ito, ayun na, may extension.
Extension na oras.
Ah, extension ng oras. Dito kuha na ako sa saksakan. Ako, doon. Ay.
Ay.
Hoy, three minutes na. Wait lang, wait lang. <laughs> Oh, kung bibigyan pa namin ka, kung bibigyan pa, kung bibigyan ko pa kayo ng ano, ng one minute. Kaya pa oh. Hindi na. Kaya?
Kaya pa!
Kaya pa yan, kaya pa.
Kaya pa!
Tatry, tatry, tatry oh. Ah.
Get try. Dito ako!
one minute.
Andito ako!
Ready, go.
Be,
Kaya, one minute pa, one minute pa.
Kanina lang!
one minute pa.
Hindi kaya yan.
Konti na lang, konti na lang.
Kaya yan! Lahat mo na sa plato mo yan. Kunin mo na yan.
Gi, gi.
Lamon-lamon.
Sayang ang tubig.
Wala pa tira.
Mut-mutin mo na.
Timutin mo na, ate ko! Nice one!
Kailangan ubos talaga ha. Pakita mamaya ha, ubos ha. Yan, wala nang laman yung ano, yung pan.
Gagi, kung ako yung ubos na.
Gutom ako bigla.
Let's go!
Nakakagutom kapag tumitingin.
Parang yung laway ko na ano.
Di ba?
Ewan.
<laughs> Last twenty seconds. Kaya pa ba?
Hindi na, malapit na, kuya! Malapit na yan. Kalmahan mo. Bubading! Para.
eight, seven, six, <laughs> five, four, three, two, one. Eh, hindi kinaya. Pero, meron pa rin kayo five hundred, oh. Okay, uh, bye-bye!